Video, I will show the facts and bugs of the new update twenty-three points.
Guys, good morning po. Kain po tayo. Oh. Yan po. Saan ba yung Hmm.
Very interesting, so I advise you to watch until the end.
Kain po.
Let's go. The first fact is a bit banal and logical.
Ito ang aming ulam for today.
Throw an immortal character, clothes into acid, the clothes will dissolve, but the character will not. If you inject acid syringe into a character, he can't alter the form.
Tayo guys. Uy, ate, kain na. Kain na kayo.
Almusal na, Ate Bita.
Yan po, meron.
New update allows you to find mods that have been recently installed or created.
Kain na, Dong. Kain na kayo.
Oh. Sarap po. Ano ba ito? Hindi po ito milk.
If you put a character on the farthest layer and drop it
Parang ano to?
Ano ba yan?
into acid,
Energy.
Ano ba yan?
then for some reason it will not be visible there.
Kape?
Energy.
Ha?
Po. Hmm. Init.
Mainit?
Mainit po. Babalik po tayo. Wala po tayong
Just acid. To bring them later.
Kain, anong lasa? Patingin daw. Anong lasa niya?
Hmm. Mainit.
Gatas ba ito?
Suka pala, kakain suka.
Parang gatas.
Yung may mga ano, yung may mga horse.
A small amount of time,
Sure. Oyster sauce.
Sarap. Neng, ulam. Ayun o. Parang ulam.
Kanton po, kanton po ang aming ulam.
Noodles.
Ay, ako, sarap ng kape.
to this one. Let me in the comments how you
Wow.
history
Bit, ulam. Kanin.
video will be very interesting, so I advise you to watch Let's go.
Baka ang suka dun. Hmm, sarap. Ano po?
sixteen achievements in the game in previous update, but now, in update twenty-three point zero, there are seventeen achievements, and I even have a picture of
Po kami kanin.
Almusal po. Almusal po tayo mga idol. Ayan o.
the achievement looks like.
Yan lang po ang talagang ulam namin dito sa bundok.
Looks like
Wala na pong ibang maiulam dito.
Po magkape.
Easter egg, the same as it was in update
Pag hindi ka po uuwi ng bayan ay wala kang mabibilhan dito ng mga karne-karne.
updates, or if you didn't play the game at all at that I'll show and explain.
Dito sa Linang ay ganito talaga ang ulam namin. Puro noodles, tuyo, ganyan, gulay. Ganyan ang mga ulam namin dito mga idol. Hirap na hirap.
Panguya. Wala nang ngipin.
Hirap na hirap.
Kain po. Tayo. Junior.
Ayun.
Neng. Oh.